Magandang araw! Babasahin ko sa inyo ang kwentong Makinang Makinang. Isinulat ni Genaro R. Gojo Cruz at iginuhit ni Conrad A. Raquel. Makinig na mabuti. Sa loob ng aming bahay, may isang kasangkapang makinang na makinang. Ito ay ang makinang panahi ni Nanay. Kapag pinaaandar na ni Nanay ang lumang makina, nagsisimula na ring tumugtog ang isang magandang musika. Parang nagkakaroon ng banda ng musiko sa loob ng aming bahay tulad ng maririnig kapag may pista. Ino, habulin mo ang bobinang gumulong, utos ni Nanay. Hahabulin ko naman ang bobina ng sinulid na kay bilis-bilis gumulong. Ino, isuot mo nga sa karayom ang sinulid na ito, utos ni Nanay. Manliliit naman ang malilinaw kong mata para isuot ang sinulid na sinipsip ko pa ang dulo para lang maipasok sa kay liit na butas ng karayom. Huwag kang aalis sa tabi ko, anak. Kailangan ko ang bilis ng iyong takbo at linaw ng iyong mga mata, lambing ni Nanay. Sa bawat bobinang inikira ng sinulid, sa bawat sinulid na isinuot sa butas ng karayom, sa bawat telang ginugupit at tinatahi, sa bawat pagpedal ni Nanay ng makina, natatahi niya ang maliit na kuwelyo, ang maliit na manggas, ang maliit na bulsa, ang maliit na laso, ang maliit na bestida ng isang maliit na batang babae. Kilalang mananahi ng damit pambata ang aking nanay. Lahat ng batang babae sa aming lugar nagsuot ng mga bestidang itinahi ni Nanay. Pagkatapos manahi ni Nanay, nagiging parang kabayo ko naman ang makina. Sumasakay ako sa ilalim nito na parang isang maliit na siso. Di naman ako umalis sa aking kinalalagyan, pero ini-imagine ko na malayong malayo na ang nilalakbay ko. Aba, Ino, ingatan mo ang aking makinang pamana ni Nanay na galing kay Inang, bilin ni Nanay. Sino si Inang, Nanay? Tanong ko. Ang aking lola, nanay ng aking nanay, sagot niya. Nakakalito naman, sabi ko. Aba, hindi naman. Basta isipin mo, lola ko si Inang, paliwanag ni Nanay.
At nagsimula na ang mahabang kwento ni nanay. Kwento ng nanay ko, binili ng aking lolo Toning ang makina kasi panahon ng giyera. Gusto ng aking lolo na mamalagi sila sa loob ng bahay. Natuwa raw sila kasi parang laruan lang ang makina. Simula ni nanay. Si Lolo Toning, ang asawa ni Inang? Tanong ko. Oo, anak. Gusto ni Lolo Toning na huwag lumabas ng bahay ang kaniyang mga anak. Kaya naisip niyang bumili ng makina na pwedeng pagkaabalahan. Bakit makina? Kasi maraming pwedeng gawin sa makina. Kaya sa ilang taon daw na may giyera ay naging ligtas sina Inang, nanay at ang kaniyang dalawang kapatid na babae. Nanahi lang sila ng nanahi ng kani-kanilang mga damit. Pati damit daw ng mga manyika nila, tinahi niya. Maging ang mga damit ng santo sa kanilang maliit na altar. Dugtong ni nanay. Ano ang nangyari pagkatapos ng giyera? Tanong ko ulit. Aba, siyempre, masayang-masaya sila kasi makalalabas na sila ng bahay. Pwede na ulit sila makapag-aral sa paaralan at makapaglaro sa malawak nilang bakuran. Pero di tumigil ang pag-andar ng makina kahit tapos na ang giyera. Dugtong na kwento ni nanay. Bakit, nanay? Kasi dumami ng dumami ang nagpatahi kay Inang. Katukatulong niya ang kaniyang tatlong anak na babae. Namangha ang maraming tao sa ganda ng mga bestidang pambata na kanilang tinatahi. Sagot ni nanay. Alam mo anak, noong bata rin akong katulad mo, ang tingin ko sa makinang yan ay isang malaking laruan na pwedeng kalikutin nang hindi nasisira. Kwento ni nanay. Talaga, Nay? Mangha kong tanong. Oo, sumasakay rin ako sa ilalim niyan na parang siso. Tapos, paikot-ikutin naman ng aking mga kapatid ang isang parang gulong.
Siyempre, tumutulong din ako sa aking nanay sa paghabol ng gumulong na bubina, sa pagsusuot ng sinulid sa karayom, sa pag-iikid ng sinulid sa bubina, sa pagpapasada ng tahi sa madadaling bahagi ng damit, hanggang sa natuto akong manahi ng mga bestida. Dugtong na kwento ni nanay. Nakakatuwa talaga. May mahaba at dugtong-dugtong na kwento rin pala ang lumang makina sa loob ng aming bahay. Kaya pala kung ganun na lang punasan at langisan ni nanay ang lumang makina. Kapag pinunasan niya ito, pwede nang magsalamin sa sobrang kinang. Kapag nilangisan niya ito, nagiging musika ang tunog kapag pinidal. Isang hapon uli. Anak, pakihabol uli ang bubinang gumulong. Utos ni nanay. Hinabol ko naman ang bobinang may pulang sinulid na nakaikid. Anak, pakisuot naman sa karayom ang sinulid. Sunod na utos ni nanay. Isinuot ko naman ang sinulid na sinipsip ko pa ang dulo para maisuot sa maliit na butas ng karayom. Huwag kang aalis sa tabi ko, anak. Kailangan ko ang bilis ng iyong takbo at linaw ng iyong mga mata. Mamaya, may sorpresa ako sa iyo. Lambing uli ni nanay. Sinukatan ako ni nanay gamit ang medida. Sinukatan niya ako sa bandang leeg, braso, dibdib, at ibaba ng tiyan. Tapos, may ginuhit si nanay sa isang bulaklaking tela. Para din palang papel ang mga tela. Pwedeng guhitan at pwedeng gupitin. Maraming guhit, tahi, pedal, guhit, tahi, pedal, at guhit, tahi, pedal ang ginawa ni nanay. At narinig ko ang magandang musika na gawa ng lumang makina. Nanood ako sa pananahi ni nanay. Unti-unti, nakita kong nagiging polo ang itinatahi ni nanay. Halika na, anak. Isuot mo itong polong itinahi ko para sa'yo. Sabik na aya ni nanay. Isinukat ko ang bulaklaking polo. Aba, kasyang-kasya! Poging-pogi ang anak ko. Mula ngayon, gagawa na rin ako ng mga damit ng batang lalaki. Sunod kong tatahiin ang iyong shorts. Tuwang-tuwang sinabi ni nanay. Pero nalungkot ako.
Nay, pwede bang maging mananahi ang isang lalaki? Tanong ko kay nanay. Napatingin sa akin si nanay. Itinigil niya ang pagdodrawing sa tela na gagawin niyang shorts para sa akin. Aba, oo naman. Alam mo bang marami ring magagaling na mananahi na lalaki? Ang tawag sa kanila ay sastre. Pero sa ngayon, maglaro ka muna. Biglang lumiwanag ang mukha ni nanay. Alam ko na ang gusto kong maging. Gusto kong maging isang mahusay na sastre balang araw. Sa ngayon, paglalaruan ko muna ang lumang makina. Siyempre, lagi ko itong iingatan. Salamat sa makinang makinang na pamana ng aking mahal na inang.